Are, sa totoo lang, ayaw kong i-vlog ay yung ako ay magbibigay o may gagawin tulong sa kapwa dahil bayad na, kumbaga sa Panginoon Diyos ay ang papuri lamang ay sa Panginoon, Panginoon Diyos, hindi siya papuri ng tao.
Si nanay.
Ay kaya lang naantig ang puso ko din kay nanay. At kahit may edad na, nangangalakal pa, lumalaban ng parehas. Sa totoo lang, rin tinigilan ko ng sasakyan, hindi ko inabot si nanay. Nakapag-dagisyon na ulit daw, naka, nakapunta na daw sa kanyang lugar na iyon. At kami kanina ay inabutan ko, may binigay ako.
Si nanay nangangalakal kahit may edad na.
Sa mga garning sitwasyon ako ay hindi makapagtanong ay. At ang aking puso at damdamin nababagbag pagka ako'y nakakakita ng garnay.
Hallelujah.
Hindi ko masyadong na-interview si nanay at ako'y ang loob ko ay hindi ko kaya.
Hindi ko natanong kanina kung taga saan. Basta may iniabot lang ako sa kanya. Eh, pero nakakita ko ng kuwan ay hihintayin ko.
Tindahan ng ubas, maibilay si nanay.
Yan, pupuntahan ko. Nanay, taga saan ka kaya? Taga saan kaya?
Taga Pusil po.
Ah, taga Pusil. Oo. Oh. Utoy, magkano ang ang ubas?
one fifty lang po yung seeded, sir. Yung seedless po, two fifty.
Alin din na, alin?
Ito po, sir, one fifty po. Tapos ito po, two fifty.
Ayun eh. Kaya nga isang kilo daw, maibigay kay nanay. Bigyan mo ng isang piraso ha, may nanay naman na rin. Ah, laban ng parehas si Lula.
Hindi ko nakarating na.
Aya? Ah, dati pa pala yung ganyan.
Ano, tagal na lang po ako. Araw-araw.
Araw-araw. Nanay, araw-araw daw kayo nangangalakal? Araw-araw daw kayo nangangalakal?
Oo, oh, one seventy.
Sige, abot ko lang naman din.
Ako nanay, mag-ubas kayo. Para kayo lumakas. Ano, ano ang pangalan niya?
Erlinda po.
Ha?
Erlinda.
Erlinda?
Kabiling.
Kabiling? Aba. Ay, sige kayo. Kayo eh, para magpalakas. Kainin niyo ho yung ubas. Ay, saan pa ho kayo pupunta niyan? Paparena o sa Block nine? Ay, siya, sige ho. Lagi ho kayong mag-iingat, nanay. God bless po sa inyo. At mabuhay po kayo. Saludo po ako sa inyo. Bulak ng Lipa. Matanda na si nanay nangangalakal pa. Nagtutulak pa ng karton. Kaawa naman. Nanay Erlinda Kabiling, taga Pusil, papunta raw ng Bulak nine. sixty-eight years old na pala si nanay.